Ah, sa taas? <laughs> Saan mo lalagay isa? Ah.
May check ko lang ang kotse. Baka ano,
Akin yung shampoo, be.
ang duling blind.
Ba't dumating ba yung van?
Wala pa naman.
Athena! Athena, bakit ganyan ka?
Malamig yung tubig.
Patayin mo muna yung tubig.
Sorry, ma'am.
Hindi ako lang. Ini-enjoy lang ni Athena yung tubig.
Lag.
Ito din, matagal maligo. Kaya ang sinasabi ko, bago kami maligo, ay naku, quick shower lang tayo ah. Sige po, salamat.
Naiwan pa yung dry skin eh.
Hindi kasi nagtatanggal ng dry skin sa States.
Oh my God.
Kahit sabihin mo patanggalin, hanggang ano lang, half the ano, half the toe.
Oh my God.
Ay. Hala, bless you.
Sino yun? Ako. Kala ko yung dog mo. Achu, achu.
Si Mochi.
Nandun na yung van.
Oh, anong van yung umalis?
Yung nagpa-park palagi doon.
Oo. Ay ano, lumipat ka?
Kaya alisin ko na siguro. Baka mamaya magreklamo.
Hindi, matatapos na tayo, anak.
Hindi, sir. Hayaan mo lang. Hindi naman po, pagka po papaalisin nila, nagpupunta po yung mga yan dito.
Ah.
Siguro sabi nila, mabait na may nagpark dyan, pagbigyan na natin. <laughs>
Naiihi na ako.
Sir! Ay! Atina po. Bilisan mo po maligo kasi naiihis na ihi si sir. Dapat doon ka na sa taas naligo.
Be, you wanna go to the toilet too before we leave? Okay.
Atina?
That'll be a good idea.
Ikaw din, be.
Bebe?
Wiwi ka.
Bilisan mo daw kay maihi si ano.
Nay.
Pagkatapos mo mag-cutics, Rina.
Ina, after nung pedit polish mo, wiwi ka ha, bago tayo uwi ah.
Mali, ma'am. Paihi niyo muna bago mag-cutic.
Ah, wiwi ka muna daw pala.
Kasi kamay, mas masisira po yung cutic.
Masisira pala yung sabi ni Tita Ann, magwiwi ka muna raw. Pagkatapos ni Daddy magwiwi, ikaw na.
Wala na. Aha, aha.
<laughs> Iba yun ah, ibang step yun ah.
Malapit. Aha, aha. Hold my feet.
Meron pa oh.
Hold my feet. Aha, aha. No.
Ay ko.
Okay na. Oh. Tapos na ako. Bisa na. Ikaw. Ha? Hindi na.
Magpunas na.
Noel, pahiin mo muna bago ka ikaw.
Ihi lang ako sa deck.
Diyos.
Hindi pa siya tapos.
Ihi lang ako sa deck.
<laughs>
Ganun nga ako eh.
Eh, pagawa mo ako salamin. Kahit ito lang.
Bilisan mo na, ihi na siya oh.
Ay, hindi. Pangit yan.
Ang gusto ko lang naman yung transition.
Nanginginig na ako.
Ayoko ng UV. Parang iba yung itsura eh. Pag ano.
Totoo.
Eh, paano kaya?
Eto, transition. Sa kanya, transition.
Ang sakit sa mata eh.
Ito na lang.
Akala ko talaga to na wala kahapon. Inis na inis ako eh.
Medyas na
<laughs> Inutusan ko sunduin yung pamangkin ko.
Mabasa yung medyas mo, be.
Aba, ang tagal bumalik. Nag-aalala ako. Robinson's Place? <laughs>
May kakatok.
Akala ko kahoy.
May kakatok.
Hindi. Pader yan.
Ang lakas naman nito to.
May kakatok.
Yung feet mo eh, pag hindi ka nagtsinelas eh.
Oo, eh. Pagtapos ni Lala, ikaw na.
Ito kung mapapansin mo, ma'am, overcut to. Kasi nga po, di ba nagsugat?
Oo.
Sakit?
Hindi.
Wow. May pangalawang dry skin pa pala.
Ma-dry skin talaga yung hinlalaki ko. Yan tatlong magkakasunod. Yan talaga ang ma-dry skin. Eh kasi high school pa lang ako
Papalinis na kayo.
Oo. Kahit ayoko, mama ko, palinis ka, palinis ka. Alam mo naman yung mga nanay, di gawin, sundin.
Sabi mo na lang mo pag may masakit. Ayan, kasi tatanggalin ko to dry skin.
Wala. Kami tumayo, siya naman ang uupo. Pinagloloko nito. Pero mabait yan.
Halata naman po.
Sabi ko, pag pinakasalan mo, pakasalan mo pamilya ko, ah.